Muling pinatunayan ni Vice President Sara Duterte kung bakit siya tinatawag na Iron Lady ng bagong henerasyon. Habang ang iba ay nagkakandarapa sa mga isyong walang basehan, kalma niyang sinagot ang paratang ni Ramon Tulfo, "Chismis lang yan." Isang sagot na simple, direkta at ubod ng tapang. Tanda ng isang leader na hindi natitinag ng intriga, kundi pinapatay ito gamit ang katotohanan. Ang listahang inilabas ni Tulfo na umano'y naglalaman ng mga financier ng destabilisasyon laban sa administrasyon ay walang malinaw na ebidensya. Kasama sa mga pangalan ang VP Sara Duterte, Repressor Paolo Duterte at Chavit Singson. Pero sa halip na magpapanik o maglabas ng galit, pinakita ni Sara ang maturity at disiplina ng isang tunay na pinuno. Ang sabi niya, "Kung may alegasyon, dapat may ebidensya. Kapag wala, chismis lang yan. At ang nagsasabi, chismosa." Sa panahon ngayon kung saan fake news at chismis ang ginagawang sandata ng mga gustong manira, ang ganitong pahayag ay hindi lang depensa. Ito ay paninindigan. Paninindigang laban sa kultura ng paninira at politika ng kasinungalingan. At dito makikita ang pagkakaiba ni Sara Duterte. Hindi siya nakikipagmurahan, hindi siya nag-iingay, kundi hinahamon ang mga kalaban sa katotohanan at ebidensya. Matagal nang ginagamit ng mga kritiko ang mga Duterte bilang target ng disinformation. Bawat kilos nila ay ginagawan ng kwento, bawat katahimikan ay ginagawang issue. Ngunit sa halip na bumaba sa antas ng intriga, si Sara ay nananatiling nakatutok sa trabaho, edukasyon, kabataan, at bayan. At ito ang dahilan kung bakit maraming Pilipino ang naniniwala. Ang mga chismis laban sa kanya ay sintomas lang ng takot ng mga kalaban sa kanyang lakas. Habang ang mga chismoso ay abala sa paglikha ng iskandalo, siya ay abala sa paglikha ng solusyon. Habang ang iba ay nagsisigawan sa social media, siya ay tahimik na gumagawa ng resulta sa mga komunidad. Iyan ang tunay na leader, hindi kailangan ng mikropono para marinig dahil ang gawa niya mismo ang nagsasalita. At sa mga gustong bumira, isang paalala lang mula sa kanya. Walang ebidensya, walang katotohanan, chismis lang yan. Isang linya na dapat tularan ng bawat opisyal sa panahon ng kasinungalingan. Sa dulo, hindi ang mga chismoso ang mananalo, kundi ang mga taong may dangal, tapang at malasakit.